Sir, comment po on Zaldy Co's accusations po, sir.
Let me talk about it. If you want to talk about the, the storm, we'll talk about that. I don't want to even dignify what you said.
Sir, sir, comment po on Zaldy Co's accusations po, sir.
Let me talk about it. If you want to talk about the, the storm, we'll talk about that. I don't want to even dignify what you said.
Sir?
Mula sa Jose Pepito Montilla Garcia Senior National High School, ang mga residente naman ng Barangay Poblacion one ang binisita ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior kaninang umaga. Personal mismo na kinamusta ng Pangulo ang kalagayan ng mga residente, lalo na ang mga nasiraan ng bahay dahil sa pinsala na dulot ng Bagyong Tino mahigit isang linggo na ang nakakaraan. Ilan sa mga bahay ng mga residente ay nasira dahil sa baha. Ang iba, nadaganan ng puno ng kahoy. Kaya maliban sa assistance, hiling ng mga ito na mapaayos ang kanilang mga nasirang bahay. Kasama din ng Pangulo, si D S W D Secretary Rex Gatchalian na nagsagawa ng assessment sa mga naapektuhang mga residente.
Kini si Presidente P B B M ang nagakuha kwarto, no, sa tagaan natin sa kwarto pa kami na sila, no, na istorya ko mga evacuees diri, no, sa mga kabubo. Ah, dito sa may La Castellana Elementary School ang pag-bisita diri sa nga presidente sini kay adlaw, no, para malantaw, no, ang kahimtangan sa aton nga mga evacuees sa mga residente, no. Ah, uh, nga amo ni, no, ang uh, naapektuhan ng Bagyong Tino sa mga uh, banwa sa sa Elementary School sa mga niya sa mga evacuation center ang uh, uh, ginagamit diri sa banwa, no, kay kadamo gid uh, sa mga naapektuhan uh, sini sa bagyo sa may uh, banwa sa Castellana. So ara na sa isa gid na sa presidente ang uh, kwarto, no, nga may mga uh, ara kita sa evacuees uh, diri ya sa istorya si uh, Mayor, uh, ari man si Cong Dino, ari man din si Secretary Gatchalian sa D S W D, kag pila pa naton ka mga opisyal. So kita natin istorya si Presidente uh, kay Mayor Alejo Micro, uh, kay Ina sa together kay Mayor natin sa
No, just now.
Na, binuhat na namin yung nanay namin na ano, kinarga na sa tricycle, tumakbo na kami dito. Binuhat na, wala na kami, kami, wala kaming dalang mga damit, wala kaming dalang mga gamit o ano. Basta ma maligtas lang yung buhay namin lahat. ten days na po kami dito sa evacuation. Pero okay naman po yung mga relief good kasi na ano naman kaagad po, naagapan naman kaagad ng gobyerno. Maraming maraming salamat po. Dadalaw si President Bongbong Marcos sa pagbibigay niya ng tulong personal sa amin po na salanta ng bagyo dito sa La Castellana, Negros Occidental po.
Sa ngayon po, nandito po kami sa evacuation center dahil po sa nangyaring Bagyong Tino. Ah, wala naman po kaming problema sa mga pagkain po namin kasi yung gobyerno po namin hindi naman nagbaya sa amin. Agaran po man na nagbibigay at saka lalong-lalo na po kay Bongbong Marcos na agad-agad po nagbigay ng tulong sa amin. Maraming maraming salamat po dahil hindi niya po kami pinababayaan. Hindi niya man po ma, malahat po na agad-agad mapuntahan, pero pinuntahan po kami kaagad at saka yung tulong po, lalo na po mga pagkain, mga goods po, nandyan po kaagad pinapadala kahit po malayo siya. Hindi po sila nagkulang. Masaya masaya po kami sa pagbisita niya po. Mawala po yung trauma namin sa nangyari po sa amin kasi mayroong Pangulong Marcos na pumunta kaagad sa amin. Pangulong Marcos, marami po salamat dahil hindi niyo po kami pinabayaan. Napansin niyo po kaagad, nahatiran niyo po kami kaagad ng tulong. Kaya maraming maraming salamat po na hindi niyo po talaga kami nakakalimutan.
You are the shelter, you are the shield. Through every battle, your power revealed. Clothe him with courage, surround him with peace. Lead him with wisdom, your grace never cease. We lift his name before your throne. Your strength will stand, your truth be shown.
Eh, yung una ko nakita, ito, yung wala na po kaming mga pader, perimeter fence. Tapos, pumasok po kami, hindi, not passable pa po eh, ang entrance. Tsaka ito po, kita niyo po yan, yung putik. Nandito po yun. Nirescue po namin yung ma-rescue, yung mga small equipments. <laughs> Tapos, yun po, kahit po ang putik andito, chinek ko po yung buong perimeter fence, ang perimeter, vicinity ng school. Nakakapanlumo po. Ang pangit ng, <laughs> ang pangit ng ano ng school. Umuwi po <laughs> nung kinaumagahan, check din po, balik po ako dito. Yung feeling na ano, you have to be strong for your teacher at saka students. Yung mga teacher ko po, pasok, iyakan. Hindi po ako nagpakita ng ano, ng luha. <laughs> Uh, may teacher na naman dumating, iyak na naman. Napo, iyak. Hindi, kaya natin to, babangon tayo. Babangon tayo para sa school, para sa students. Meron po kaming one thousand two hundred twenty-seven students. Meron po kaming junior high school, eight hundred fifty-four, and the rest po senior high school na po yan. Pero meron po kaming two, two teachers na totally damaged yung bahay. Lahat, yung iba po na partially. Sa student po, meron po kaming one missing. Hanggang ngayon po, di pa <laughs> nakikita. Grade ten student po siya, sixteen years old. Sa, sa ating pong Pangulo, uh, maraming maraming salamat po in advance. I was amazed po. Grabe po. Yung, yung, I never imagine na po nga na yung makikita ko po si P B B M sa ganitong sitwasyon. Pero blessed po kami. Blessed po kasi makikita po namin siya.
Rise above, O Lord of all. In his lead and let him fall. Not to pride, but at your feet, serving with humility. Lord, protect our president. Give him strength, make him steadfast. Guide his voice in truth and light. Lead him on through day and night. Lord, protect our president. Keep him faithful till the end. Let his life declare your way. In his service be displayed.
Nung una, hindi pa ano yung tubig kasi, kasi yung ulan, kunti-kunti lang. Akala namin hindi pa pupunta dito yung tubig mula sa ilog. Tapos nabigla na lang kami na ano, ang lakas-lakas na ng tubig hanggang sa dito na. Akala nga namin hindi aabot dito. Tapos yung mga anak ko pinalabas namin doon. Mga ilang dekada na kami dito pero first time pa lang nangyari to. Wala kaming nadala, yung suot lang talaga namin kasi akala namin hindi lalakas yung tubig. Tapos yung mga kapitbahay din namin, wala ring nadala. Walang natira sa bahay namin, inodoro. <laughs> Yun lang. Maraming salamat po, Pangulo, kasi binigyan niyo po kami ng time na makapagpunta po kayo dito kahit ang layo-layo po ng Negros.
From, uh, from the Office of the President, I will uh, release fifty million pesos uh, sa, uh, sa provincial government. And, uh, and we will be also providing forty-five million for the local, uh, the L G Us of Carlota City, La Castellana, Moises Padilla, Bina- Binalbagan, Isabela, and Hinigaran. So that's an added assistance above and beyond what comes from the from, uh, the different departments. We are grateful for the usual rapid response, kasi first responder talagang L G U, for the rapid response that you have, uh, yeah, and all the support that you have given uh, the different agencies.